Na, hurot. Hurot lagi na ron.
Hello guys, good afternoon. We celebrate our Christmas party sa Siquijor Elite Eagles Club dito sa island guys. Ito yung mga kasama ko ng mga kakuya. Yeah. Welcome, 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 welcome to my YouTube channel mga kuya natin. Okay, yan guys, yung mga kuya nag-celebrate kami sa Christmas party guys dito sa isla sa Siquijor. Yeah. Yeah. Yan guys, yan ang mga ate. Dami man sila ate. Yan guys, okay. Dito si Santa Pure Santa Clara. Oh, welcome, welcome. Okay. Yan. Ang dami guys. Ito silang dito sa isla guys. Ito sila ang nagbibigay ng mga candy sa mga mga bata sa panahon sa Christmas season guys. Almost three years? Three years na ginagawa? O three years na ginagawa guys. Ito lang nag-volunteer galing pa sa America. Okay, welcome. Thank you sir sa inyong sponsor. Okay, God bless. Bye-bye. Yeah. <laughs> Yan guys. Yeah.
Dagko ka
Yun. Ang mga pioneering.
Thank you, Kuya Noknok, sa kuan.
Yeah.
Blessing.
<laughs> Yeah, yung mga ate and kuya celebrate sa Christmas. Ito ang area namin dito guys sa Siquijor. Makikita din mo guys ang area, napaka-amazing kasi maganda ang ambience, malapit lang sa dagat at saka ito yung resort dito sa Quinason. Makikita mo yung yate guys. Oh. Yan guys. Yan. Ito ang White Sand, White Beach. Kung gusto kayo magbisita dito sa Island of Siquijor, just visit us and comment me below. Pwede ko kayo itutour. Yan guys, ito yung resort ng aming kakuya. Si Kuya Noknok ang Quinason Beach Resort. Yan guys. Mm.
Ito na lang ihatag kang Kuya Mel.